Okay, dito tayo sa Cartimar, no? Marami yung tindang mga halaman po rito, no? So, dito, uh, kung gusto niyo ng mga iba't ibang klaseng bulaklak, halaman, no? Na ornamental po, no? Yes, ornamental. Wala ho rito yung mga fruit bearing na halaman, no? Bah, meron din kalamansi pala rito. Ayan, no? Meron, meron din kalamansi. So, normally po, no? Mga tinda rito mga ornamental. So, let's check, no? Tingin tayo magandang paregalo ngayong Mother's Day. Okay? Ala. Ala. Ganda, oh.
Ito sili, oh.
Pucha.
Sili ba to o ano? Dahon sili ba to o ano? Ah, basil. Saan yung ano, sili?
Excuse me. Okay, kung Chinese ang re-regalo. Aray ko! <laughs> Kung Chinese ang re-regaluhan nyo, eh, magandang paregalo to, no? Gusto na ng Chinese dala ito mga parang money tree, fortune tree, no? For them, uh, it brings uh, money and good luck. Okay, tingin din mo tayo ng ano, no? Fortune tree. Okay, check tayo ng maganda-gandang ano, no? Eh, maganda-gandang dahon. Oh, ganda to. Fortune tree, oh. four six. Ito. Okay, lakad-lakad pa tayo, no? Marami yung halaman dito. And uh, let's choose find the best, no? Kasi Mother's Day, kailangan bigyan natin ng ano, no? Maganda yung ating uh, mga nanay, okay? Huwag natin kalimutan Mother's Day, si Mother Mary, no? Mother din po siya, no? Siya po ang uh, mother po ng lahat ng mga mothers. So, bilhan din po natin siya ng bulaklak. Okay? Ba? Parang mahirap mamili dito. Parang wala. Hindi makita. Wala. Okay, pasok pa, lakad pa, lakad pa po. Lakad pa. More and more and more and more.
Pasok, pasok, pasok. Ito may mga bulaklak na po rito. Okay, okay. Anong pwede pang regalo sa mother? Ha? Ano ito pwede pang regalo sa mga mother po natin? Orchids. Orchids is a good, uh, ano, ano. Maganda pa regalo orchid. Okay. So, check pa ho natin, no? Anong orchid na magandang regalo? Yeah. Anong orchid? Bah, hirap mamili, ah. Mahirap mamili. Oh, no. Oh, no. Wala akong mapili. Ano yan? Ito. Mga bulaklak na rito. Kora, oh. <laughs> Ang tawag dito?
Ficus po.
Ha?
Ficus.
Ficus? Ano yan? Namumulaklak ba yan?
Wala, sir. Ganyan lang yan.
Ah, wala.
Okay.
So, ano yan? Anong, anong, anong ano nito? Talaga ornamental lang?
Family, sir, ng ano? Ganito, oh. Ng fiddle.
Ano yan?
Big tree.
Fig tree?
Fiddle. Fiddle leaf.
Okay. Ba't may mga parang ganito, may mga ano pa?
Ah, design lang. Money tree kasi yan, sir. Kaya nilalagyan po ng mga ribbon.
Money tree? So, pag bumili ako niyan, eh, yayaman ako?
Um, lucky. Ah, <laughs> depende pa rin, sir.
Ha?
<laughs>
Depende pa rin. Ba't nakadepende sa akala ko, pag binili ko, yayaman na ako eh. Ito sana, bibili ko ito pinakamalaki, no?
Hmm.
Di ba? Ah. Paano to? Ba't parang ibang dahon to, ah?
Iba po, iba po yan. Five fingers na money tree po yan.
Five fingers?
Ah, ito yung nasa taas. Ito, ficus.
Pinaghalo? Sa isang puno? Ha?
Oo, sir.
Pwede pala yan, oh. Ginrap siya, grafted tawag doon? Magka,
Pwede naman kasi isa lang po yung alaga nito.
magkano yung ganyan ka na lang? Magkano yung ganyan?
five thousand na yan, sir.
Oh, no! five thousand?
five thousand.
Grabe, sobrang, ba't inabot na ganun kamahal?
Ah. <laughs> Mahal yung mga ganyan, sir.
Ha? Grabe, no? five thousand? Ano yung mura-mura dyan?
Ha?
Yung hindi naka-arrange po, eight hundred. Yung,
Ano yung hindi naka-arrange? Hindi nga.
yung isang puno lang po.
Saan yan? Labas mo. Ito, ito yung nasa puting paso.
Hmm.
eight hundred dyan.
Opo.
Naka-arrange na.
Yan kasi sabi kasama na, may mga paso.
Ito, ito. Ba't magkano ba to?
Yan. two five.
Ah, uh, mahal yung paso.
Porcelain yung paso niya. Opo.
two five. Eh, paano dinidiligan yan?
Once a week.
Once a week lang?
Opo.
Eh, ito, ito ba nakatanim sa ilalim? Tunay ba yan?
Mm.
Tunay na ano, cactus?
Family ng cactus. Ay, meron ba? No.
O, pwede one five to.
Ilan lang?
Kunin ko na to. Eh. eight hundred yung mga mahal naman ng decor.
Kung wala sana siyang paso, sir, pwede. Porcelain po kasi yung paso niya eh.
Yung paso mahal?
Babasagin, one thousand lang, one thousand na yung paso.
Paso pa lang?
Apo.
Putcha, no?
Tara na to, isang sampo lang.
Okay, okay. So, two five po siya, no?
Ha? Kadalawa na ba?
Medyo mahal na yung wala pong decor sa eight hundred. Okay, family daw ng money tree. Okay, nanay ho natin kasi mahilig magsuler. I don't know kung magbibigay sa kanya ng ano to, swerte. Wala ba yung para fortune tree? Yung merong seven, ano, pitong fingers?
Hmm.
Ha?
Paikot.
Wala ka ba nun?
Wala. Five fingers lang po.
Meron, ito, ito, ito. Di ba merong, ito eh, pag pito yung dahon nito.
Yan, five fingers yan.
Ito ba tawag five fingers? Pero minsan merong seven to, di ba?
Hmm.
Ipag pito yung dahon, ay, iba to. Ito ba yun? Ito nga yun. Oh, minsan may nagsi-seven dyan eh, no? Uy, ano nangyari? Hinimatay?
Magbabayad si Mercy.
Bayad, bayad. Sige, so, nako. Hindi ko na kung anong bibilhin ko eh. So, onse na. Ano, ano?
Eh, yung paso pa, one fifty.
one fifty.
one six.
Oh.
Oh, yung paso pa.
Kaya na one five kasi dalawa lang bibilhin. Ito two thousand. Yeah, one five.
eight. one six.
Oh. Pwede na. Ba? Nagbuena naman ako. Tuloy-tuloy ka. Maswerte ang magbuena mano.
Ha? one eight lang, sir. Kaya to.
Ha?
one eight.
one eight yan. Ito, two thousand. three eight lahat. No? Sige. Bigyan mo na.
eight. one, two, three, four, five.
Okay, good. Good deal yan. Oh, tsaka wala na, wala na mamimili ngayon, kita mo? Oo nga, totoo lang.
<laughs> Kawawa naman.
Oo.
eight hundred na yung halaman ko. nine, ten, eleven, twelve, thirteen, one, three, two, three. Sa paso pa lang, two, three.
Ha?
Kasama na yung pas, kasama na lahat.
Yung paso ang mahal, no? Eh, kung
Ano kasi ito, sir, eh, porcelain.
Ha?
Porcelain.
Oo nga eh.
Hindi siya ibabasag. Ito kasi plastic lang. Kaya pwede kong i-bargain to.
Porcelain. Ah, okay. Yung paso nagpamahal talaga, ano?
Oo, paso ang nakapamahal doon.
Sige, bigyan two two na yun.
Pero,
Tsaka one eight. Magkano, tama-tama, four thousand. Okay na yan. Ha?
one eight, four thousand. Yung dalawa na yan, sir. <laughs>
Oo. one eight, two two, four thousand. Sige. Okay na, go na tayo. Once a week ang dilig.
Ah, once a week lang.
Oh, sige. Halika, sakay mo na.
<laughs> Pwede na ba yun?
Sige. Pwede na. Ang dami mong halaman dito.
<laughs> one eight plus ano.
Paano ko?
Hmm.
Ang dami mong halaman dito.
Tama yung sasakyan mo, sir.
Eh lang.
Nasa bungad lang.
Ah, bungad lang eh.
Tawagin mga papa mo, Jaya.
Oo.
Jaya, Riley, Ayawon, kung tawagin mo.
Ano, ano, anong tawag dito? Ito?
Five fingers.
Ba't ganyan dahon niya?
Ah, ano to?
Parang mga ano?
Mayroon pa isang tawag yan. Pakira.
Pakira? Asan yung tawag na fortune tree?
Yan. Ha?
Fortune tree.
Mga fortune plant, sir.
Fortune, ano yung fortune plant?
Fort, marami kasi fortune bamboo. Ito, ito yon.
Oh.
Ito, money tree, five fingers. Ito, fortune plant.
Fortune plant din yan.
Yan, yung mga fortune plant. Yan.
Fortune din yan.
Yung mga lucky plant. Yan lang, yan ang mga lucky.
Okay.
Ito, fortune bamboo.
Fortune, yun pala fortune bamboo naman.
Josh. Oh. Ito, sir, kuha ka rin ito, oh.
Walang, hindi nga maganda yung dahon eh. Bibili sana ako niyan eh.
Ah, gusto mo mag... Di, sa... Ayan, sir, maganda nga. Eh.
Hindi, parang kulukulubot eh, oh. Parang tuyot-tuyot na eh, ha?
<laughs> Ah, ito.
Oo, oh, hindi, hindi maganda to. Parang hindi na, hindi naalagaan.
Ito, fortune bamboo.
Ayoko ng bamboo. Ito gusto ko.
Ah, ayaw mo ng bamboo.
Oo. Sino mo ng dalawa? Nakikita ko yan.
Ito, may naka-arrange ako, oh.
Ano yan?
Money tree din.
Two, four, five. Five fingers na to. Gusto ko seven eh. Seven fingers.
Hindi, sir, sabi nila, kapag naka, pag nakapagpabulaklak, ay nakapagpadahon ka daw ng seven yan or eight, doon daw yung lucky mo.
Oo. Oo nga. Eh wala ba yung meron ng seven o eight para diretso lucky na?
Bihira, bihira.
<laughs>
Bihira ka lang, sir, makaano niyan.
Na?
Bihira ka lang.
Bira lang?
Bihira ka lang makakita ng ano niyan, five. Karadilasan talaga niyan, five lang. Bihira ka lang makaano ng eight, seven.
Hindi, may tinanim ako sa sementeryo. Lahat nga ng ano niya, pito eh.
Oh, pag makadiretso sa lupa kasi, nakakalago kasi yan sila.
Pag nasa lupa, ah, pag nasa lupa siya, yun pala kailangan ililipat sa lupa, no?
Ito kasi nakukontrol yung laki niya eh.
Ganun pala, no? Magkano ba yung ganyan?
one eight yan, sir?
Kasi yung paso niya. Eto, one five hundred.
Magkano yan?
five hundred. Yan kasi tatlo. one eight siya.
Ba't parang matanda na yung katawan nito? Ganyan, parang...
Ganyan talaga sir yung kulay ng ano.
Ha?
Yan talaga kulay ng money tree. Medyo brown.
Uh,
Ano mo lang kasi may mga bagong tubo naman eh.
sige, sige. Pero pipili mo na ako. Ito mo na nagustuhan ko, yung dalawa lang na yan, ha?
<laughs> May mga bagong tubo naman na dahon.
Okay. Sana yung malaki, mahal eh, no? five thousand na yun, eh, no?
Ayan kasi tatlo. Ang mga nakamahal kasi dyan yung money tree.
Alin yung money tree?
Ito yung nasa gitna. Ito kasi ano yan, two thousand halaman pa lang.
Oh!
Oh, ito lang yun sir, oh, two thousand.
Yan, two thousand na yan? Bakit mahal yan?
Mahal ang money tree.
Yan din yung five fingers.
Opo, pag lumaki.
Eh, malaki na yan eh. Di ba mali- malaki yan?
Oo. Eto, ganyan. Pag nakadiretso yan sa lupa, mas lalaki pa yan.
Pag tinanim sa lupa.
Mas dadami pa yung ano.
Magkano? two thousand?
two thousand, ganyan.
Mahal pala yan, oh.
Ilalim niya. Pag halimbawa didiligan mo sir, ilalabas mo para doon siya magkalat sa labas.
Kailan? Ah... Uh,
Kasi dapat nakaano talaga.
hindi naman kasya sa sasakyan ko to eh.
Kasi yan sir, ano, naka-slant, naka-ganon. Tapos may tali.
Ha?
Tatalian yung katawan ng money tree.
Alin katawan? Eh, sasakyan ko.
Ano ba sasakyan mo sir?
Yung, yung para, para S U V lang yun eh.
Malaki, maliit lang ba?
Ang taas niyan eh.
S U V. Naka-slant. Pag nagsasakay kami niyan sir, naka, naka ano siya, naka-slanting.
Ah, tatagilid mo.
Pag halimbawa sinakay.
Mahal, four five, no?
Oo, oh, four, eight hundred, eight hundred. eight plus three, six, ay one, six.
Tanggalin mo itong tatlo, two thousand siya, kamo.
two, four.
Tanggalin mo yung tatlo, two thousand.
Ah, tanggalin ko sir yung Ficus, two thousand lang yung ano, money tree.
Yung Ficus kamo, swerte rin yun?
Oh sir, money tree din yan. Yung Ficus, money tree din po yun.
Ha?
Air purifier.
Money tree din?
Oh, air purifier pa.
Ha?
Air purifier pa sir.
Eh, purifier?
Oh, yung Ficus.
Dudumi sasakyan ko eh. Hindi ba pwedeng pa-deliver yan?
Pwede sir, alam mo.
Anong sasakyan?
Kaya lang, ikaw lang. Kam, pwede ka mamili sa sasakyan sir. L, L three, no?
Ay, putya.
Kayo lang po.
Pwede na yun yung ano, yung parang Avanza.
Ha? S U V lang yata yung...
Avanza.
Pwede ngayon naka-slant. May taga-karga ko sir. <laughs> Pag halimbawa, yun yung gusto ni sir.
Ganon.
Ayun, nandito.
Kasi four thousand na lang yun. Hindi ko naman talaga, ha?
Yung sa kanya-kanya.
Mahal na masyado eh, ha? Ito, masya, mahal pala ito, ito.
Kunin mo yung dalawa, sir.
Ha?
Yun na lang isa. I- o kukunin mo pa yung dalawa.
Yung dalawa, di magkano na lahat yun?
Eight na.
eight thousand, grabe, no?
O, pero matibay naman yan, sir.
Paano matibay?
Yung halaman na bibilin mo, kahit na mahal yan, mag-i-enjoy ka naman kasi matagal.
Hindi, hindi, hindi madaling mamatay?
Hindi yan, matibay yan, sir.
seven five na, sige, deal na.
Ah.
Tatlo.
<laughs> three five na lang yung ano?
Oo, oh, seven five na, tatlo na. Pag, alam mo na, pag uh, wholesale, sa Divisoria, ganun din. Kalahati presyo, wholesale eh. seven five na ba? Huwag mo nang tanggihan yan. Mahirap mo na ang ano ngayon.
Paano maganda yung anong money tree ko dyan?
Ha?
Ikaw na, computin ko nga, sir.
Sige. Kumpitin mo na, kumpitin mo na.
Wala. Kaya ba?
Ayan.
Kasi yung ano ko, money tree, two thousand.
Love you. Okay.
eight times three, ay wait lang. eight hundred times three. Diba? Ang cellphone ko. Times three, two, four. Plus two fifty yung paso.
Compute, compute. Ah.
two, four. two fifty paso. two, six plus two thousand. four, six.
Okay, compute, compute si ate. Anong nangyari?
two thousand. four, six. Magkano yung tawad mo, sir?
seven five. Oh, four six lang pala puhunan, no?
Kasi two thousand. Oh, four, six, five thousand nga benta ko, sir, eh.
Ha?
<laughs> five thousand nga yung discounted na nga tayo sa four.
Ay, isang puno pala pinag-usapan natin.
Hindi, yung buong ano na yun, sir. Kinuwenta ko, oh, yung, uh, yung buong ano.
Oh, itong, itong isang buo. Ang puhunan ka mo, no?
eight hundred kasi yung ano, ficus.
Oh, yung ficus ang mahal eh, no?
Ah, times three, two, four.
Tatlo kasi nilagay mo eh. Pero tatanggalin mo yung ficus, madaling tanggalin niya, kamo?
Ah, sir, madali lang naman. four, four. O, plus yung paso ko pa, sir. four, six.
So, hirap, hirap. Hirapan mag-compute si ate, oh.
<laughs>
No?
three, nine kasi kahit i-bargain ko, sir, three, nine ang lalabas.
Bargain niya, three nine. Ah, magkano lahat? Kaya seven five, tatlo.
three. Pag three, nine bargain plus four thousand, seven, nine.
four thousand tsaka three nine, seven nine.
Hmm.
Bargain na yan?
Bargain na yun, sir. Kasi yung three five ay two five ko, two thousand na lang. Oh. Ay, two two lang pala kasi yun pala yung one eight.
Oo.
two two.
Nagpamahal yung mga sa ilalim eh, no? Ah.
Mura lang yung nasa ilalim. Mahal yung nasa... Ay, ito. one hundred kasi isa nito, sir, eh.
Oo, oh, yun sa baba, no?
one na one, two, three, four, five.
Oo nga.
So magkano lahat? Yung ano yun mo?
three, seven, nine.
seven nine?
Pag yun, kasama yung dalawa. Ano, sir? Game na tayo?
O sige, kunin ko na. seven nine. Sige, go!
Saan na yung sasakyan mo, sir?
Halika, dito. Tingnan mo paano pagkakasyahin.
Sir, tulungan mo ako. Ano? Ready na? Game na kami ni sir.
Kailangan lagyan mo ng ano, yung ihiga natin yung malaki.
Game.
Kailangan din ng, ng plastic eh.
Ah, may, ah, sir.
Ha? May tatap kasi bago yung sasakyan ko eh.
Balutin mo ng plastic. May plastic ka bang malaki?
Plastic kami ilalim para yung lupa hindi tatapon sa sasakyan.
Ah, sir. Ah, oh, meron ako. Packing tape, meron. Ilalim lang.
Oo, sa ilalim kasi tatapon yan eh. Okay, sold na ho tayo. seven thousand nine, no? Regalo natin ngayong Mother's Day.
Wow, sana all.
Okay.
Hindi.
Tatlo.
Oh, yung dalawa.
Isa.
Dalawa kasama yung ano.
Pangalawa ito, malaki.
Kasama
Kasi, kasi isa, pangatlo.
Kasama to?
Ayun, pangatlo. Okay, tatlo yung mother natin na bibigyan.
<laughs>
Hoping na magbigay sa kanila ito ng uh, more luck. Like, uh, of course, kasi mga nanay natin, galaro lang sa solar eh. Ha?
Kailangan nila ano.
Ala, tubig!
Oh, tulong kayo.
Nako, hindi pwede sa sasakyan ko yan.
Pagdaan pala. Hugas man. Basa. Dito na diniligan yan eh.
Basa pala yan.
Ay. Oh.
Nako, teka, teka, tatapon. Hindi pwede ganyan plastic lang, ano?
Hindi, sir. Pakitipan yan. Para di makalabas ang lupa.
Ha?
Dudublihan natin, sir. Ah.
Kailangan ba para ba niyan? Ha?
Kahit walang araw, sir, okay lang.
Ha?
Kahit wala pong araw, basta dilig mo, sir, once a week lang po.
Kahit walang araw?
Opo. Wala namang ano yan, sir, bulaklak, kaya okay lang walang araw. Ito, oh. Wala. Mamaya. Okay na yan, sir. Basta matapos lang ito. Sa pang mamaya.
Okay, balot, balot. Balot, balot.
Kabugak man di ay. Binasa mga ata. Hindi ah, nakaraang ano pa yan. Patalo pa Tulog na nga nung
Okay, balot, balot. So, kagandahan nito, no?
ay.
Meron na siyang seven leaves. Okay? Seven leaves, eh, maganda ho yata yan, sabi nila. Okay. Let's check, let's check.
Ito lang.
Ayan po.
Mahirap ay na nila.
Pito, pito. Pito yan.
Balot ng niya. Yun lang.
Okay. Ito, ito tulong-tulungan ng balutin ka, ate, kuya.
See? Wala nang kawala, sir. <laughs>
Hindi, kailangan, yung isa ilalim. Ang,
Mabigat yan, der. Wait lang, der. Kaya?
hindi na yung plastic sinasabi ko sa ilalim.
Apo, lalagyan natin, sir. Wait lang.
Hindi pwede tumulong kasi, ano ha, baka magbaha doon sa sasakyan. Eh. Ito, ito, tumapon ng tubig eh, oh.
Kasundo na tayo, seven, nine, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Oh, may, may sukli ka pang one hundred, sir.
Okay.
<laughs> Keep the change daw.
Today, ito po regalo natin sa mga, sa mga mothers po natin.
<laughs>
Hoping na paganda natin, diswertehin yung mga mothers po natin. Okay? Dahil money tree po yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay? Okay, the change na.
Wow.
Sige. Ito, mother ka naman eh, ha?
Thank you very much. Thank you, thank you.
Okay, mother ka ba? Anak mo ba to?
<laughs> Yes po.
O, sige, regalo ko sa'yo Mother's Day, ha?
<laughs> Thank you, sir.
Okay? Okay, thank you.
<laughs>
Let's go, let's go. Okay, ito po yung regalo natin kay Mother's Day, no? Galing sa may Cartimar. And uh, hoping, no, magustuhan nila to. And uh, of course, eh, bless nila ni Lord yan na magbigay nga talaga ng money, no? Dahil uh, money tree daw yun eh, pampaswerte. Okay, totoo ba yun? Mamaya pupunta kami ng Soler, no? Mother's Day na, ha? May dala pa kami money tree, ha? Dadalhin namin sa Soler yan. Ha? <laughs> Okay, let's go.
Marami din ganyan sa Soler, sir.
Ha?
Maraming ganyan sa Soler.
Oh, dadalhin ko. Baka para makuha ng jackpot, no? fourteen million lang, pwede na eh, ha?
Okay.
Pabalik ako dito, bibilhin ko lahat yung halaman mo pag tumama ako sa Soler.
Sige, sir. Huwag lang yung pwesto, halaman lang ha.
Oh, lahat yan. Oh. <laughs> Let's go, let's go. Ito, ito, sasakyan. Ito. Ito. Okay, sana nga po magkasya. Tahan lang, alam mo naman itong baby. Itong baby ko, bago lang to. Wala pang plaka to, temporary pa lang. Wait, wait, ha? Oops. Ito, ihiga ko muna yung mga silya, ha? Dali lang. Hindi, hindi, hindi. Wait, wait.
Okay na yung ganyan, sir.
Hindi, hindi. Hindi okay. Okay sa kanya, sa akin, hindi. Okay, ayos natin maigi.
Isasandal natin, sir, dito.
Dali lang, madudumihan yung kart, ano, ha?
Okay lang. Isasandal natin yung money tree.
Sandal mo?
O kasi sir, pag nakahiga,
Hindi na pwedeng ihiga niya.
Ha?
nakahiga ang money tree.
Hi
Sandal.
Sandal lang siya natin dito, sir.
Sandal na lang.
Opo.
Tatama dito yung sa kisame yung ano, yung dahon eh.
Pag ganun, sir.
Ha?
Pag ganun.
Ta- tatama sa kisame, alam mo yung kisame madudumihan.
Kaya dapat,
Kaya, ah, ihiga natin, ha?
ganyan lang, sir.
Subukan natin, ha? Okay, dali lang, ha?
Oh, pwede rin doon na lang, sir.
Dali lang, dali lang. Check, check. Check.
Ah, ang gusto niyo, sir, ihiga na lang.
Pag di kasi, dadalhin ko yung isang sasakyan kasi. Ha? Baka, ano nangyari? Ha?
Higa?
Hmm.
Higa siya eh, no?
Hindi, kailangan yung ito.
Ay,
Kung pwede,
Karton na lang.
wala.
masandal, kuha ka karton. Isapin natin doon sa upuan para doon isasandal sa upuan yung money tree.
Ito, sir, isasandal doon sa upuan mo. Pag ganun.
Oo. Kasi hindi naman pagkarga.
Slanting yung ano, sir, higa, karga natin.
Dapat itayo ko itong sandal, no?
Ah, yung isa, sir, ito, sa, sasandalan to ng money tree.
Hindi, pwede rin yan, friend.
Pag support.
Tatalian dito kung papayag si sir.
Ah, ganyan na lang.
Ha?
Itatalian.
Talian na lang, sir.
Tali.
Lalagyan natin.
Okay, ito po yung isang regalo ho natin, no? Pero hindi po yung para kay Pam.
Ah, money tree pampaano?
Meron. Okay, ito po isang regalo natin. Pero sa mga ibang mothers po yan, no? Okay? So, okay, ito po yung regalo ko sa today, Mother's Day, no? May twelve of twenty twenty-four.
Talagang puno ah, puno.
Yes! Alam mo yun.